Excited lang.
Eto, ten four.
Yep.
Ano na? ten four oh seven.
Seven, eight, nine, ten.
<laughs> Tapos na, huwag ka nang umiyak.
<laughs> Let's go! So what is up guys, this is Roadgame. And yes, finally! Huling hulog na sa motor. Kasama natin si Commander dahil uh, tutulungan niya tayo sa araw na to. Gagawin natin siyang videographer para masaksihan din niya yung uh, milestone ni Roadgame. Iba yung pakiramdam kapag alam mong last payment na. At, di ba parang nung sa S Y M ko, ganito din yung pakiramdam ko na sobrang saya kasi may naitapos ka, may na-achieve kang isang bagay na matagal mong inasam, pinaghirapan. Ngayon, okay na, masasabi mong sa'yo na yung motor, magagawa mo na yung uh, ibang bagay na wala ka ng ibang iisipin kasi kailangan mo maglaan ng budget para next month may panghulog ka. Mga ganun. So, thankful tayo na na-survive natin yung two years na hulugan sa motor na to. Sobrang layo niya dun sa S Y M ko na accumulated lang ng one six kada buwan. Tas dito nasa limang libo ako kada buwan. Maliit siya kung tutuusin sa iba, pero sa akin sobrang laking bagay ng limang libo kada buwan ha. Halos sa uh, fifty percent na ng sinasahod ko yan. Kaya thankful na ito finally tapos na talaga. And masasabi kong sa akin na siya kasi hindi ko pa rin iniisip na akin tong motor until hindi ko siya tapos bayaran. O kahit nakapangalan yung rehistro sa akin, iba pa rin yung pakiramdam kapag wala ka nang binabayaran. And uh, mas, mas makakapag-focus ka na sa ibang bagay. And mabibigyan mo na ng chance ayusin yung motor kasi wala talaga sa isip ko yung motive, mo-, modified na tema sa motor habang may binabayaran ka sa kanya. Siguro mas magandang tapos na yung motor saka mo siya kalikutin at pagandahin. 'Di ba? Di mo kasi masasabi yung ano eh, yung mundo. Lalo't ngayong pandemic, mahirap sumugal sa mga bagay na hindi ka sigurado. So kahit sabihin kong tuloy-tuloy ako may trabaho, eh, hindi natin masabi kung darating yung point na baka hatakin yung motor sa akin. Kasi pinupuntahan pa rin ako ng Makati eh. Makati Bank. Noon, ah, nung twenty twenty pandemic. So, yun. Mamaya kukwento ko sa inyo yung mga naranasan ko sa kanya. Uh, on hand, face to face tayo. Ay, hindi, hawak ko lang pala yung camera. Pero yun, mas maganda yung ganung kwentuhan. Punta tayo dun kung saan ko siya madalas sinushoot. Tapos kukwento ko sa inyo yung nag-experience ko sa kanya kasi Pumasok yung pandemic nung nakuha ko yung motor eh. So masyadong mabigat at masyadong isipin siya noon, pero at least na-survive. So yun. Malapit na kami sa Ayala Feliz. So kita-kits tayo doon. Let's go! Malapit na tayo guys. Ito na, liliko na tayo dito sa may Chowking. Sa mga nagtatanong, dito lang yun guys. Likod lang ng uh, Ayala Feliz. Itong uh, mall dito sa may uh, Ligaya, sa may Marcos Highway. Tas Chowking. Tas itong papasok ng Marikina. Madali niyo siya makikita. Siya lang yung Yamaha dito. Eto na po mga kaibigan. <laughs> Ayun, Sir M. Ilipat tayo dito sa camera na to. In five, four, three, two, one. Hmm, yun, malamig na. Kapay lang, kapay lang. <laughs>
Bilangin natin. Mukhang ipit na ipit 'to. Ano yun?
Attendance sheet yan, yung mga late ko yan. <laughs>
Bilangin natin, sir. Nine lang.
Ha? Anong nine lang? <laughs> Babawasan pa.
Nine lang. Nine five. Ay, nine five. Ten five.
nine five.
Ano gusto mo?
Hmm?
Tara na.
Gusto ko ng bagong helmet. <laughs> Sinampal ng pera. Dapat ako yung gagawa nun eh. Unahan ako. <laughs> Pabili po. Payment po.
Last payment mo?
Mm-mm.
<laughs> Wait lang, kukuha ng ballpen.
<laughs> Ah.
Last payment na ni sir.
Picturean mo ko tin ang hawak yung susi ah. <laughs>
Eto, ten four.
Yep.
Ano na? ten four oh seven.
<laughs> Seven, eight, nine, ten. <laughs>
<laughs> Tapos na, huwag ka nang umiyak. Kala ko kukuha ka ulit, sir.
Ay, pahinga muna. <laughs>
Naku po, sinama pa.
Pumayag po siya.
<laughs>
<laughs> Parang ayaw pang ibigay.
Ayaw. Parang ayaw ibigay. Ang <laughs> service na lang ang pipirmahan ko.
Yay!
Nababasa mo ba yan? <laughs>
<laughs>
C R.
Original saka may plaka na.
Ah, oo. Ganun lang oh. Okay na. After, <laughs> ano, mga one month siguro.
<laughs> Okay.
Basta tatawagan na lang kita.
Okay, sige po.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Ito yung mga
Thank you, ma'am. <laughs> Salamat po. <laughs> So, yun. Uh, finally, natapos na natin bayaran si Marga. And makakahinga na tayo. Pero, let me uh, tell you a story kung uh, paano namin na-survive yung two years. twenty twenty, January, nag-inquire ako para sa bagong motor. So, alam niyo naman yung previous na motor ko, yung S Y M. So, uh, natapos yung M M U twenty nineteen na sobrang uh, ganda nung takbo nung channel ni Roadgame. Na-monetize agad tayo noon. Tapos, maganda yung mga naging uh, feedback. Then, dire-diretso, maganda yung naging run ng channel. So, sabi ko, twenty twenty, January, kukuha ako ng bagong motor. Kasi sobrang parang ganado ka, sobrang taas ng pangarap mo. Naisip kong, ayun na, mag, mala motodeck, mala motor, lahat ng channel na tinitingala ko. Sabi ko, pagsasama-samahin ko yun, tapos gagawa ko ng sarili kong timpla pag nagkaroon na ako ng bagong motor. Tapos February, na-acquired na natin siya. Pero, hindi ko ina-expect yung sumunod na month. Nung nailabas ko na yung motor, by March, nakapag isang ride pa ako ng uh, Real kasama si Michael. Then suddenly, nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng lockdown. So, kinabahan ako, natakot ako kasi uh, hindi ko alam kung makakapagbayad pa ba ako ng monthly noon kasi parang hindi ko sure kung magtutuloy pa ba yung trabaho ko or magsasarado na yung company namin kasi nga construction kami, tapos pati mga construction worker wala. Walang pumapasok na project, tigil yung mga previous na project. So para ako nagkaroon ng maliit na anxiety noon na teka lang, parang uh, paano naman yung maihuhulog ko dito. So buti na lang uh, lumambot at lumuwag ng mga bandang March and May.
Tapos meron akong konting ipon na ipanghulog natin. Tas buti nagbalik trabaho na rin kahit papaano. So malaki yung expect-, expectation ko from January hanggang buong taon na yon sa mga plans ko para sa motor ko, sa para sa channel ko, yung mga sideline, yung mga ano. Tapos bilang nag-pandemic, so nawala lahat yun. Nag-start tayo from, ah, from zero uli. Kasi pinandown ko yung ipon ko dyan eh. At eventually, kahit pa paano nakapag-upload pa rin naman tayo. Hindi na nga lang tulad nung twenty nineteen na maganda yung run nung, ano, nung channel. Tapos pagdating ng twenty twenty and twenty twenty-one, parang yung mga uploads ni Roadgame, hindi na ganun ka kaganda, hindi na ganun ka, ano, kainit kasi namatay din yung era ng motovlog simula nung nag-pandemic kasi nga hindi makapagmotor yung ibang tao. But eto na, finally natapos na natin bayaran yung motor. So maliit na ano lang yun, history sa nangyari. So sa mga nakaka-relate, uh, alam niyo yun. And sa mga ngayon na may tinatapos pang motor, kaya nyo yan. At uh, magagawa rin natin na maging atin yung motor natin. So yun lang, maraming maraming salamat. Thank you for watching. This is Roadgame. This is Marga. Si Commander ayaw makinig eh. Ni, ah, nakikinig.
Uy, nakinig ako. Panoorin mo yung video.
<laughs> So yun lang, maraming maraming salamat. Magsisimba muna kami kasi blessing na rin yung motor sa amin. Milestone para sa akin na makatapos ang pangalawang motor. I-celebrate lang din namin after. So thank you for watching. This is Roadgame. Commander and si Marga. Out.